Hi guys! Welcome to my channel. For today's video, ito po yung mga kaganapan pag po Holy Week. Ito po, unahin na po natin. Ito po ang Bisita Iglesia. Tapos ang next po namin dito, after ng Bisita Iglesia, ay ang Holy Wednesday na aayusan po namin ang aming santo. So ayusin po namin ang aming santo. So after po nung ayusin, dadaling po sa simbahan para po sa procession. So let's go guys. Ito na po. Papakita ko po sa inyo kung paano po magsuot ng damit, and then pagkatapos po ay dadalhin natin sa simbahan. Ito po ang aming santo na Our Lady of Bethany. So let's go guys. Ito na po. So guys, yan po ang Holy Wednesday. And then, yan po naman yung ating Good Friday. Yan naman po yung next, yung Easter Sunday. So, yan po yung mga tatlong damit na nilalabas po nila pagka po magpo-procession. So, let's go guys. Dito naman po tayo sa pinaka Good Friday. So, panoorin po natin. Ito naman po yung Good Friday. So, dadaan na po ang amba. So, let's go guys. Ito na po yung tradisyon na ginagawa dito po sa Taytay pagka po dito kakaroon po ng tinatawag sa amin na amba. So, let's go guys. Ito po, panoorin natin.